Magandang araw mga bata. Ang pag-aaralan natin para sa araw na ito ay tungkol sa pagbibigay halaga sa pamilya bilang paglalapat ng mga aral ng pananampalataya. Narito ang ating kasanayan para sa araling ito, na ipakikita ang pagiging masunurin sa pamamagitan ng mapagkalingang pakikitungo sa mga kasapi ng pamilya. Mga layunin. Una, nakapagpapahayag ng iba't ibang paraan ng paglalapat ng mga aral ng pananampalataya sa mga sitwasyon sa pamilya. Ikalawa, nakapagsusuri na ang paglalapat ng mga aral ng pananampalataya bilang gabay sa mga sitwasyon sa pamilya ay tungo sa malugod na pamumuhay. At ikatlo, na isasakilos ang iba't ibang paraan ng paglalapat ng mga aral ng pananampalataya sa mga sitwasyon sa pamilya. Magbalik-aral muna tayo sa ating nakaraang aralin. Ano-ano ang mga paraan ng pagpapakita ng pagmamahal sa inyong mga magulang at anong mga aral ng pananampalataya ang inyong natutunan sa kanila, at paano ito inilalapat sa buong pamilya. Isulat ang mga sagot sa chart. Mga bata, alam nyo ba na hindi sapat na tayo'y nagpapahayag lamang ng ating paniniwala sa mga salita, dapat itong maipakita sa ating mga gawa at kilos. Ang pagsasabuhay ng pananampalataya lalo na sa ating pamilya ay nagbubunga ng masaganang pagpapala mula sa Diyos. Kapag tayo ay tapat na sumusunod sa mga utos ng Diyos at ipinapakita ang pagmamahal sa Kanya at sa ating pamilya, nagiging instrumento tayo ng Kanyang pagpapala at biyaya sa isa't isa. Sa pamayanan naman natin, ang pagsasabuhay ng mga aral ng pananampalataya ay nagbibigay daan sa atin upang maging instrumento ng pagbabago. Sa pamamagitan ng pagiging mabuting mamamayan, pagtulong sa mga nangangailangan, at pagiging mapanagot sa ating mga tungkulin, nagiging bahagi tayo ng pag-unlad at pagpapabuti sa ating kapaligiran. Sa pamamagitan ng tapat at masigasig na pagsunod sa aral ng pananampalataya, nagiging daan tayo ng pag-asa at pag-ibig sa ating pamilya at pamayanan.
Sino sa inyo mga bata ang sumasamba o nagsisimba? Magaling! Ang pagsamba ay isang kilos sa pagbibigay puri sa Diyos. Ginagawa natin ito sa pamamagitan ng panalangin, pag-awit, at pag-aalala ng mga aral at gawa ng Panginoon. Sa pamamagitan ng sama-samang pagsamba, ang mga mananampalataya ay nagkakaisa sa kanilang pananampalataya at nagpapalakas sa bawat isa. Ang pagsamba ay naglalayong magbigay ng panahon sa pagmumuni-muni ng buhay ayon sa kalooban ng Diyos na kasakasama ang iba pang mananampalataya. Ito ay nagbibigay daan sa mga mananampalataya na maging mas mabuting tao at maging instrumento ng pagpapala at kabutihan sa kapwa. Ano ang panalangin o dasal? Ano ang kahalagahan nito? Ang panalangin o dasal ay pakikibahagi at pakikipag-usap sa ating Panginoon. Isang paraan na rin ito ng pagsamba sa Diyos pero personal. Sa panalangin, pinaparating natin sa Diyos ang ating pagpuri, pagpapasalamat sa mga pagpapala, pagpaparating ng mga damdamin at hinaing. Humingi tayo ng kanyang tulong at gabay. Ito ay isang pagpapahalaga sa pakikipag-usap sa Panginoon. Ang pagkamapasalamatin ay damdamin o saloobing pagkilala ng ating utang na loob sa Diyos at sa mga taong nakapaligid sa atin. Galing ang pagpapasalamat sa pagkilala ng kabutihan at kagandahang loob ng Diyos man o ng mga tao sa ating paligid. Nararamdaman at nakikita natin ang kabutihan ng Diyos sa kalikasan at sa mabubuting gawa para sa atin. Sa pagkilala natin ng mga ito, nag-uumapaw ang pasasalamat at kagustuhang maiparamdam ang ating ganti sa kabutihang ating natatamo. Ang pagnanais at saloobin natin ang nagtutulak sa atin na gumawa ng mabuti sa iba bilang ganti. Basahin natin ang kwentong pinamagatang Biyaya si Bless, kwento ni Lily F. Apura. Sagutan natin ang mga gabay na tanong sa inyong kwaderno.
Sagutan natin ang mga gabay na tanong sa inyong kwaderno. Punan ng mga gawang nagpapakita ng pagmamahal sa Diyos ang mga bilog. Ang pananampalataya ay isang mahalagang bahagi ng buhay ng pamilya. Ito ay nagbibigay ng gabay, lakas, at pag-asa sa bawat miyembro ng pamilya sa bawat yugto ng kanilang buhay. Sa anumang sitwasyon, maaaring maging pagkakataon ang pananampalataya upang palakasin ang ugnayan ng bawat isa at magdulot ng kapayapaan at kagalakan sa puso ng bawat miyembro. Sa mga masaya at magiliw na sandali, ang pagsasabuhay ng pananampalataya sa pamilya ay maaring ipakita sa pamamagitan ng pagpapasalamat sa Diyos para sa mga biyaya at tagumpay na natatanggap. Ito ay maaaring gawin pagpapasasalamat at pagdiriwang, kung saan ang bawat miyembro ay nagkakaisa sa pagpapahayag ng kanilang pananampalataya sa pamamagitan ng pagdarasal, pag-awit ng mga papuri, at paglilingkod sa Diyos.
Sa mga masalimuot at mapanghamon na panahon naman, ang pananampalataya ay nagbibigay ng lakas at pag-asa sa pamilya upang harapin ang mga pagsubok. Sa panahong ito, ang pagsasabuhay ng pananampalataya ay maaaring ipakita sa pamamagitan ng pagtitiwala at pananalig sa Diyos, pagtutulungan at pagtitiis, at pagkakaisa sa pamamagitan ng panalangin. Dahil kasakasama nating ang pamilya, hindi maiiwasan na may di pagkakaunawaan paminsan-minsan. Kailangan bawat isa ay matutong magpakumbaba, humingi ng tawad at magpatawad. Kung sa sitwasyon ng pagkakasakit, pagkamatay, o kawalan naman, ang pananampalataya ay maaaring maging tanglaw at gabay ng pamilya. Ito ay nagbibigay ng kapayapaan at kapanatagan sa gitna ng lungkot at pagsubok. Ang pagsasabuhay ng pananampalataya sa mga ganitong panahon ay maaaring ipakita sa pamamagitan ng pagkakaisa, pagdamay, at pagmamahalan sa bawat isa. Mga bata, marunong ba kayong magpatawad sa taong nagkasala sa inyo? Alam nyo ba na ang pagpapatawad ay mahalaga sa buhay at kaligayahan ng ating pamilya? Kapag may pag-aaway at di pagbabatian, nasisira ang pagsasamahan sa pamilya. Nawawala ang pagkakasundo-sundo at pagtutulungan. Ang nasaktang miyembro ng pamilya ay maaring maghinanakit o magkimkim ng galit. Maaari itong maging away na talaga. Ang pagpapatawad ay nagpapanumbalik ng mabuting relasyon sa pagitan ng mga miyembro ng pamilya. Ang pagpapakumbaba at paghingi ng tawad ng nakagawa ng mali ay umaalis sa hinanakit at galit ng nasaktang miyembro ng pamilya. Sa paghingi ng tawad na ipapakita natin ang pagpapahalaga sa damdamin ng nasaktan. Mas makakabuti kung gagawa tayo ng bagay para maitama ang nagawang pagkakamali. Sa ganitong paraan mababawasan ang hirap o sakit sa dulot ng ating abala, o mabigat na damdamin ng miyembro ng ating pamilya. Ang paghingi ng tawad at pagpapatawad ay nagbabalik sa pagkakasundo-sundo. Maibabalik din ang magandang komunikasyon at magandang relasyon. Sa paghingi ng tawad at pagpatawad hindi naiipon ang galit at hindi magkakaroon ng hinanakit sa isa't isa sa pamilya.
Tandaan natin mga bata, lahat tayo ay nagkakamali o nagkukulang sa ating mga mahal sa buhay at kaibigan. Ang paghingi ng tawad at pagpatawad ay nagpapatibay ng ating relasyon at pag-unawa sa isa't isa. Nagbibigay daan ang paghingi ng tawad at pagpatawad sa pagbuti ng asal natin. Importante ang mga ito sa masaya at matibay na pagsasamahan ng isang pamilya. Sagutin natin ang mga gabay na tanong sa inyong kwaderno. Panuto, isulat ang iyong sagot sa isang buong papel. Punan ang mga puwang sa talata sa ibaba. Gawin ang matematiko ng pananampalataya. Panuto, punan ng salita ang patlang upang mabuo ang pangungusap.
Narito ang susi sa pagwawasto.